Dahil pasukan na nga ho pala nila sa Lunes, ari na nga ho't namili kami ng mga gagamitin nila sa pagpasok sa school. Bumili nga ho pala ako ng bag, notebook, baunan, tubigan at sila na nga rin ho pala ang namili ng kanilang gagamitin at bumili din ako ng palda. Pagkatapos ko nga ho palang kumain diyan, ako nga ho pala ay naligo at nagbihis at pupunta nga ho pala kami ng bayan para humamili ng mga gamit na gagamitin sa school pagpasok ho sa Lunes ng mga bata. Ang kasama ko nga ho pala diyan, ari nga ho palang tatlo kong anak at ari nga ho palang hipag ko, kasama rin ho ang kanyang anak at di nga ho pala kami sakay sa tricycle ng aking ama. Sumakay na nga ho pala kami dyan ng tricycle. Bago nga ho pala kami makarating ng bayan ay dumaan muna nga ho pala kami din sa vulcanizingan at medyo malambot daw nga ho pala yung gulong ng aming tricycle. Abay sa dami ba naman ho namin sakay ay di susuko ho yung tricycle talaga. Nang okay na nga ho pala yung gulong ay dumaan naman ho kami din sa gasolinahan at nagpakarga nga ho pala kami ng gasolina ng tricycle. Maya-maya naman ho ay nakarating na rin kami din sa bayan at din nga ho pala kami bumaba sa may paradahan ng tricycle at nilakad na nga ho pala namin papuntang Zaveland. Dini na nga ho pala kami nagpunta at medyo mura nga ho pala mga bilihin at lahat nga ho pala ng mga school supplies ay nandito ng lahat. Kaya nga ho pala ang tawag din ay Zaveland ay makakamura ka ng mga bilihin. Pagdating nga ho pala namin din sa Zaveland ay diretso na nga ho pala kami pasok din sa loob. At diretso nga ho pala kami din sa bilihan ng bag at yung mga anak ko nga ho pala ang mamimili ng kanilang mga gagamitin sa pagpasok. Yung mga anak ko na nga ho pala dyan ang namili ng kanilang gustong bag at pag ako naman ho ang namili ay aayaw nila. Medyo mahal nga ho pala yung napili nilang bag, basta naman ho makatapos at makapag-aral lang mabuti ay ayos laang. Ari nga ho palang bag nari ay dun sa panganay ko dahil high school na, tapos ari naman yun sa bunso ko. Medyo mahal nga ho pala rin sa padalwa kong lalaki, sabi ko'y paltan at medyo mahal. Abay sabi naman ho ng bunso ko, wag na daw at ilagay na ho din sa basket, kay naman na. Kapag nga ho pala malalaki na yung mga anak mo, abay hindi na talaga makontra yung gusto. Pumunta nga ho pala kami din sa bilihan ng notebook at bumili nga ho pala yung panganay kong lalaki. Pagkatapos nga ho palang mamili ng notebook ay pumunta naman ho kami din sa baunan at sila na nga rin ho palang namili ng kanilang gustong kulay. At bumili din nga ho pala ko dyan ng lagay ng kutsara. Pagkatapos din naman ho sa tubigan, sila na nga rin ho palang namili ng kung gusto nilang kulay na tubigan. Habang nagbo-voice over nga ho pala ko diyan, abay talaga nakisabay pa ho yung tahol ng aso. Pagkatapos nga ho pala namin mamili diyan ay dumiretso na nga ho pala kami din sa counter at pinaglalagay na nga ho pala ng aking mga anak aring aming pinamiling school supplies. Nang matapos na nga ho pala nilang i-punch, ako nga ho pala ay nagbayad ng halagang two K na mahigit.
Dahil kulang pa nga ho pala yung aming pinamili ay pupunta pa nga ho pala kami sa ibang tindahan pagkatapos nga ho pala namin dini. Nang makuha na nga ho pala namin yung pinamili at okay na ay lumabas na nga ho pala kami dini sa Zaveland. Bago nga ho pala kami dyan makalabas ng Zaveland, ari nga ho mga kasama ko mga bata ay talaga nagre-reklamo na at gutom na daw nga ho pala sila. Ang sabi ko nga ho pala sa kanila ay bago nga ho pala kami umalis ng bahay ay kakakain lang ho namin, ay kainaman na talaga namang sinusulit nila kapag ako ang kasama at talaga namang kahit anong gusto ay naiibili naman kahit papaano. Dini nga ho pala kami dumiretso sa Burgers Angel at medyo mura-mura nga ho pala dini ang burger at buy one take one na nga ho pala ari. Habang naghihintay nga ho pala kami ng aming inorder ay tamang mga makukulit nga ho pala rin mga kasama kong bata. At mamaya-maya naman ho luto na yung aming pinalutong burgers ay arit nagkainan muna ho kami dini sa gilid. Ari nga ho palang burgers na ri, ari naman ho'y paborito ng aking mga anak at masarap naman ho aring Burgers Angel. Pagkatapos nga ho pala namin kumain dyan ng burger, pinabili ko nga ho pala yung aking mga anak ng buko juice halagang ten pesos. Abay solve na ho kami diyan sa merienda namin. Pagkatapos nga ho pala namin magmerienda diyan ay dumiretso naman ho kami din sa bayan. Sa second floor nga ho pala rin sa may damitan at bumili nga ho pala ako ng palda. Tapos bumili din ho kami dyan ng tsinelas. Dini ho ari sa pinsan ko sa tindahan niya. Kung kilala naman ho niyo si Desiree ay siya dini na lang ho kay bumili ng mga sapatos at nandini naman ho lahat. Pagkatapos nga ho pala namin mamili diyan ay dumiretso na nga ho pala kami dini sa parada ng tricycle at nandini nga ho pala yung aming sasakyan na tricycle. Pagkasakay nga ho pala namin ng tricycle, kami nga ho pala ay umuwi na at bumaba nga ho pala kami dini sa amin at malapit na ho. At masama nga ho pala ang daan. Ay siya, paano ho? Hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panunood. Bukas ho uli, bye-bye! Dahil paus na nga ho pala ako diyan ay wag naman ho niyo akong kalimutan, i-follow at i-share. Salamat ho!